Inamin ng dating actress na si Ellen Adarna ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi niya pinapakita ang tahanan sa publiko sa pamamagitan ng house tour. Sa pamamagitan nga ng isang video na ibinahagi niya sa kanyang account ay sinagot niya ang tanong ng isang netizen na humihiling sa kanya ng isang house tour. Aniya pa ng actress na hindi niya ugali ang magpa-house tour or a closet tours. Ngunit panigurado raw na may nakakita na ng loob ng kanilang bahay dahil naipagawa na raw ito ng asawang si Derek Ramsey bago pa sila magpakasal at nasa ugali raw nito ang magpa-house tour. Ngunit bagamat uso ang mga tours bilang content ng mga vloggers, hindi ito para kay Ellen. Say pa ni Ellen, very territorial siya pagdating sa kanyang pagmamay-ari. Hindi raw kasi niya alam kung ano ang pakay ng mga tao sakaling ibandera niya kung ano ang nilalaman ng kanyang bahay. Matatandaan naman nag-house tour na noon si Derek kasama ang ex-jowa nitong si Andrea Torres. Pero pagdating naman kay Ellen ay iba siya. Kaya naman marami ang netizens ang natuwa at napahanga sa sagot ni Ellen. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.